Hi guys, bisitahin ko nga pala ang aking tanim na kalabasa. Let's go, samahan niyo ako. Ito po ang guys ang daan patungo sa aking tanim na kalabasa. Tara, bisitahin natin. Nandito na po tayo guys. Oh. Dito sa gilid ng Korea Hardware yung bakanteng lote. Dito ako nagtanim ng kalabasa. Ito guys, i-update ko lang kayo kung ano na ang lagay ng aking mga tanim na kalabasa. Ah, ito, ganda ng pagkatubo guys. Oh, tingnan nyo. Ayan, alaga po sa dilig. Ayan. Oh, medyo nangulan to eh, kasi po mainit. Ayan, pero maganda po ang pagkakatubo nila. Pag sa umaga talagang fresh na fresh. Pero ngayon mainit, medyo hindi siya fresh na fresh kasi mainit siya. Kaya ito guys, oh, tingnan nyo. Ayan. Ang dali po nilang lumaki. Katatanim ko lamang po ito noong January 25. Ngayon ay February 10 na. So ibig sabihin 15 days na sila. Ito guys, oh, tingnan nyo. Ang gaganda ng pagkakatubo. Alam nyo guys, ang masasabi ko lang sa ang sikreto ng magandang pagtanim, bago nyo itanim yung isang gulay, kalabasa man o ampalaya o anything, kailangan guys lagyan nyo muna ng topsoil yung lugar na pagtataniman nyo para sa ganun ay magandang tumubo yung mga itanim yung gulay. Ganun po yung sikreto nun. Kaya ang ginawa ko po bago ko itinanim, nilagyan ko muna ng topsoil yung butas. Saka ko itinanim yung kalabasa. Tingnan nyo guys, ang ganda ng pagkakatubo nila. Siguro ito mga 4 to 5 months magbubunga na siya. Maraming puno po ito guys, mahigit 10 piraso. Ayan, dito lamang po sa gilid na bakante sa tabi ng Korea Hardware, dito po natagpuan ang aking mga tanim na mga kalabasa. Yan po guys, oh, tingnan nyo. Ang nasa tabi naman niya ay mga puno ng mga ipil-ipil ang latangkad, oh. Yung mga taga rito hindi nila alam yung ipil-ipil. Ito pala ay pwedeng pagkain ng mga kambing. Ganyan po. Hindi nila pinapansin, hindi nila kasi alam kung ano ang gamit nito. Kaya ito, patuloy na pagdami at paglaki.
Kaya guys, ang mapapayo ko lang, kung gusto niyo magtanim ng magandang gulay, kailangan lagyan niyo po ng topsoil. Ano po yung topsoil? Ito po yung matabang lupa na maitim na buhaghag, para mayaman po ito sa mga parang may fertilizer na, parang may abono na, kaya maganda po yung pagtubo ng mga tanim natin kung mayroon kayong inilalagay na topsoil. Ganun po yun. Ayan po. Dito lamang po sa gilid ng Korea Hardware, sa may right side ng Korea Hardware. Dito po lang matatagpuan ang aking tanim na kalabasa. Okay guys, these are all for now my video. Pag nagustuhan nyo po, please make sure na mag-subscribe kayo. Thank you for watching, guys. Subscribe for more. Bye bye.